Yan mga kaswelo. Dito na tayo ulit sa bukid. At galing din tayo sa bayan para bumili ng ulam. You know? Natipuhan kong ulam ngayon ay sinigang na pata. Yun. Soy, sinigang na pata.
Uy!
Uy, sabi ni C J. Tapos si, pumunta dito sa Kanato?
Kahoy? Wala pa.
Ha? Oo.
Oh, nangawin ako.
Tapos si Missus, naabutan ko mag, uh, nagsibak ng kahoy. Sa panahon po ngayon mga, mga kaswelo, bibihira na lang makita, ma, makakita ng babaeng nagsibak ng kahoy. Kasi kadalasan kasi mga O A na.
Oo, na ba?
<laughs> uh, bihira na lang. Bihira na lang talaga makakita ng babaeng nagsisibak.
Ano na, gasol na kasi.
Oo, oo. Si Missus Si Missus uh, cowboy ito eh.
Nandito, ha, sa bukid tayo.
Uh, sanay ito. Kaya kaya bilib, bilib ako sa sa kanya.
Saan na?
Nak.
Sana all.
Oh.
Ano yan? Uy, yaman ata niya na.
Babi.
Ba, may kahoy na. Sige. Ay, mag-araro tayo. Yan, nakapag-araro na pala si Kanato din eh, mga sulo. Yan o. Malapit na pala niya na tapos. Pag uh, bungkal. Ano pa ito? First coating ba? First coating. Unang sabak pa ito mga sulo. Yan. Tapos babalik rin pa ito. Hanggang sa matulad dun sa ating pinagtamnan ng okra. So, pinaswimming muna yung kanyang kalabaw. Ay mainit na. Ayos. Tapos ito, tawid kami dun sa kabila. Yan. Yan ang aming pagkaabalahan ni Kanato din sa bukid mga silo. At uh, magtanim-tanim kami. Kahit paano maka ano kami rin eh. Kung magtagumpay kami dito sa aming paghahalaman. Yan. Kuha lang tayong talbos dito muna sandali mga swelo. Para panghalo natin doon sa ating sinigang na pata ng baboy. Ayan. Kain na muna kami mga sulo. Ang aming ulam ay pata sigang. Yun oh, napakasarap bro.
Ang dako-dakuan ang panahon ng jati na ko ako sa goa.
Oh. Ayan, basta
Mao man rin sa mao man rin ida ka to inasal nga.
hindi ah.
Oh.
Hmm. Tapos patis. Kalamansi, sili. Yun.
Init. Ay.
Yun oh.
Hmm.
Busog na si J, oh. Busog anak. May patingin nga tiyan. Yun oh. Oh.
Kailangan na natin
Masarap yung ulam namin. Tapos meron kami ano, alaga dito oh. Dumapon lang siya dito mga kaswelo, tapos hindi na siya umuwi. So, siya ang bantay dito sa kubo. Si Muning. Yan.
tumuning.
Kaibigan din ni C J. Mm-mm. Naglalambing ni C J ito eh.
Hindi ko magana pa.
<laughs> Habang nagpapahinga tayo mga kaswelo, si Muning lumapit sa akin bigla. Ayan oh. Oh. Bakit?
Sana all na lambing.
Oh. Hmm. Busog na siya eh. Hindi na siya umalis pa dito sa kubo. Hmm. Dito na siya. Hmm. Hi ka sa camera oh. Oh, panibagong alaga oh. Oh, doon ka ni Kuya Gigi. Di, tinitingnan ka di oh.
Halika na, me.
Hmm.
Be, akin na si Mingming, be.
Hmm.
Ano daw, be?
May bago kaming pet. Do umano siya dito, lumapit siya sa amin dito.
Kinuto ako kani.
Hmm.
Ako na.
Ha?
Kinuto.
Kinuto ka? Ayun siya oh. Oh, nampo na namin. Ah, pahinga muna si bro oh. Si Kanato nagpahinga rin sa duyan. Yung dalawa magpahinga doon. Ako naman dito. Pahinga muna. Mubo na oh. Ayos. Tapos tuloy na naman si Kanato kapag uh, bubungkal ng lupa hanggang sa mag magiging ganito. Uh, ano.
Tatanggalin ko lang po mga kaswelo yung mga damo.
Yan, medyo malaki-laki na yung kanyang nabungwal mga kaswelo. Ayan na, lumalapad-lapad na yung aming garden. Ayan po. Ayan. Pag natapos itong area na ito, ah, siyempre, aakyat siya doon sa taas. Yun. Para preparado na ba? Yan. Lapad-lapad to mga kaswelo, yung aming garden ni Kanato. Bali na yun bro. Oh, humok na cross. Si Kanato oh. Banat si Kanato. Humok.
Balihon. Hop hop ay.
Oh, pahinga, pahinga muna yung kalabaw. At least nabungwal na ito.
Balihon guro na.
So pinagpahinga na ni Kanato yung kanyang kalabaw, kaya sinaka ko yung ating kalabaw din para turuan ulit. Ayan si Jason, medyo ayaw niya maglakad kapag uh, walang maghila sa kanya. Gusto niya mayroon maghila. Hindi pa talaga gaano ano. So pinapractice namin ni Kanato. Uh, nang sa ganun ay matuto siya. Si Jason medyo ano pa, eh, ano pa kasi, bata pa siya ba. So dyan namin pinapractice sa mga nabugwal na para hindi gaano matigas. Ayan. Hanggang sa matuto si Jason. Si Clark din ang aming sunod niyan.
So ito na nga mga kaswelo, kinuha ko na si Clark at pinagpahinga ko na si Jason dahil at talagang uh, mahina pa talaga siya. So nakitaan natin ng potensyal si Clark mga kaswelo. Dahil nga ay galing siya sa paghila ng karosa. So medyo sanay-sanay na siya, ayan o.
Ito ito.
Na naglalakad na siya na walang maghila, hindi katulad ni Jason, ayan o.
Na tayo na tiwasaw ron diha. Na karahi diha. Na apon gagi dai. Ha. Luza ka daw. Luza na. Wala. Sige, sita. Lagi orang tuluk adlaw.
Oh.
Lagi orang tuluk adlaw ini.
Oh.
Sige. Terus kaya mo na.
Tigil. Ah.
Lagi mo tuluk adlaw ini lagi ugma. Sab. Sa adlaw. Pero makalimot tulis siya di mo ikonon. Mga mo ko.
Eh. Hindi ko na labtikan eh.
Hmm. Ah, duro mulakaw ni kabawan eh. Liwas karo si Rador no.
Oh, oh. Ha?
Liwat karo si Rador ni.
Dili ay. Kato usa.
O sa di man eh.
Kadulay mo na yung palit. Gaas.
Kadto may murag pulpulon to. Gahi, gahi mo sabot. Ay, ang kaali na eh.
Ha?
Ang kaliha.
Siguro. Ay, pane oh.
Hay butang baka nimo day.
Ha?
Ang mga baka nimo hay butang.
Pilan?
Oh.
Hey! Hey! Hey na? Hey!
Ala, iya kakaga.
Hey! Hey! Humok na na!
Grabe og matulok adlaw ni.
Oh. Bro.
Agay man makakuha.
Ah! Sa pa mga kaswelo na ayun si Kanato. Nasaan na siya? Ayun. Pauwi na siya. Kaya ipaswimming niya doon sa ilog. Yung kanyang kalabaw. Ipainumin niya. Ngayon, na-practice ko rin yung dalawang kalabaw natin. So, medyo maganda yung hila ni ano ni Clark kaysa ni Jason. Na ano siya doon sa karusa na isinalang natin sa kanya. So, maganda na siyang mag-ano kaysa doon ni Jason. Si Jason pag ganun-ganun pa eh. So, pasasaan man yan eh, matututo at matututo din yan. So, yan ang ating nabungwal kaha, ngayong araw. So, ayan. So, kulang pa ito kasi pa anuhin pa ito. Babaliktarin pa ito. Ayan, si Clark, si Jason nandun. Yan, ang nagawa ngayong araw mga kaswelo ng Martes. Yan. Malawak-lawak yung ating garden kung sakali po. So, dito sa island-island na to, ayan, may island-island or bundo ba. Meron akong tinanim dyan na sitaw. Yan, hanggang dun. Yun. Yan. Tapos dito, ibang gulay. Tapos okra. Tapos dun, iba rin na gulay. Yan. Aparte-aparte ba. Iba't ibang gulay ang aming itanim din ni bro, ni Kanato. Sayang yung lupa ng makapakinabangan. Yung okra natin, no. Yes.
Saka ko na si Victoria, tapos doon na kami sa kambing. Si Missus nandun na. Nakawala na ni, oh, binantayan ni Missus yung kambing. Ayan. Bali yan po yung aming nagawa ni Kanato ngayon. Ayos. Okay na, nasa, sa, nasa, nasaka ko na yung mga kalabaw, mga kaswelo. Doon tayo, doon naman tayo sa kambing. Ah, masisigla na sila mga kaswelo. Oh, ganda talaga. Ay pugi yung black and white. Ayun oh. Makinis siya, makintab. Tapos yung isa, kakulay niya yung nanay niya. So umuwi na yung nanay niya pero busog na. Pero yung karamihan nandun pa sa baba. Kaso yung isang nanay nan kumain nandun pa sa galaan, ayan oh. Yung babae. Ito mapagmahal ito sa ano eh. <laughs> Lagi itong naiiwan dito sa kulungan. Naantabayanan yung anak niya. Cute nila oh. Ayos. Ang ganda. Magandang gawing ano ito. Oh. Breeder. Kung sakaling mapalaki natin. Hmm. Hmm. Cute nila. Hmm, minamasahe. Pero, huwag niyong guluhin nanay niyo. Naglalaro yung dalawa oh.
Meme. Meme, oh.
Sige, lubos-lubosin mo na pag makikipaglaro dyan. Nandyan na, parating na sila.
Alo po.
Sige, laruin mo na, laruin. Ayan na sila mga silo.
Dito na lang tayo, be. Huwag ka lalapit yan. Susungay din. Ah, labas na ako.
Pauwi na sila.
Nandyan sila. Bye-bye, me.
Pauwi na yung aming mga kambing. Bukas uli.
Kulit mga meme.
Ayan na.
Nandyan na. Nandyan na yung karamihan.
Uli na uli.
Lina! Busog na sila, oh. Lagi ng tiyan.
Dali, uli.
<sighs> Pagod, dinabol patuloy ako.
Puro busog.
Busog ang bebe. Le!
Hmm.
Lina, pasok na kayo sa kwarto. Busog na kayo, tulog na. Ay, Mari.
Nina, Nina. Hmm. Asa na? Ano? Nagpapadede. May ang baby mo, me. Yun, pasok.
Sud, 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 sud.
Padede agad niya, oh.
Sud, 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 sud.
Pinadede agad, oh.
Yan. Si Uya na. Oh, dumidi na yung isa, oh, yung puti. Oh.
Tapos na ang laro. Ang itim ba? Parang si Petra.
Ayos.
Yes. Busog ah.